Sa simula, inihayag ng Diyos ang kanyang pag-ibig para sa kanyang mga anak. Nilikha niya ang mga langit at ang lupa, pinuno ang kalangitan ng mga bituin, at binuo ang mga karagatan at lupain. Binigyan niya ang kanyang mga anak ng mga utos upang gabayan sila pabalik sa kanya. Ngunit sa paglipas ng panahon, marami ang nakalimot sa kanyang mga turo at lumayo. Nang ito ay nangyari, tinawag ng Diyos ang mga propeta, mga lalaking pinili, upang pangunahan at ituro ang kanyang salita, upang gabayan ang kanyang bayan pabalik sa landas ng katuwiran at pag-asa. Isa sa mga propetang ito ay si Lehi. Tinawag siya ng Diyos upang lisanin ang Jerusalem kasama ang kanyang pamilya. Binalaan siya na ang lungsod ay lilipulin dahil sa kasamaan nito. Sa pagtitiwala sa patnubay ng Diyos, pinangunahan ni Lehi ang kanyang pamilya sa ilang, sinusunod ang mga pangitain ng isang lupang ipinangako. Ang paglalakbay ni Lehi ay puno ng mga pagsubok. Ang kanyang pamilya ay humarap sa gutom, panganib, at pag-alinlangan. Ang ilan, tulad ni Laman at Lemuel, tumutol sa paglalakbay at kinwestiyon ang plano ng Diyos. Ngunit ang iba, tulad ni Nefi, naniwala sa mga pangako ng Diyos. Ang pananampalataya ni Nefi ang nagbigay sa kanya ng lakas upang pangunahan ang kanyang pamilya sa pagtawid sa karagatan, patungo sa lupang inihanda ng Diyos para sa kanila. Sa bagong lupang ito, si Nefi at ang kanyang mga inapo ay nagsikap na bumuo ng isang bansang matuwid, kahit na ang iba ay pumili ng landas ng kasamaan. Ang mga propeta ay patuloy na nangaral sa mga tao, ipinaalala sa kanila ang pag-ibig at mga pangako ng Diyos. Ang mga pinuno tulad ni Haring Benjamin ay tinipon ang kanilang mga tao upang magturo ng pananampalataya, pagsisisi, at pag-asa ng kaligtasan sa pamamagitan ni Jesucristo. Mga henerasyon ang lumipas. Isang propetang nagngangalang Alma ang matapang na tumayo upang ipangaral ang pagsisisi. Sa kabila ng pagtutol, binago niya ang isang grupong rebelde ng kabataang lalaki na naging makapangyarihang mga misyonero na nagdala ng salita ng Diyos sa lahat ng gustong makinig. Sa buong Aklat ni Mormon, ang mga propeta ay nagpapatotoo tungkol sa isang dakilang tagapagligtas, si Jesucristo, ang Anak ng Diyos. Si Samuel na Lamanita, isang matapang na propeta, ay umangat sa mga pader ng isang lungsod upang ipahayag ang mga palatandaan ng pagsilang ng Mesiyas, kabilang ang isang bagong bituin sa langit.
Matapos tapusin ni Jesucristo ang kanyang ministeryo sa Jerusalem, nagturo, nagpagaling, at inihahandog ang kanyang buhay para sa mga kasalanan ng mundo, siya ay nabuhay muli. Pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay, binisita niya ang kanyang ibang tupa sa mga Amerika. Siya ay bumaba mula sa langit at nagpakita sa mga Nefita. Ang mga tao ay nagtipon ng may panggilalas, habang inimbitahan niya silang damhin ang mga marka sa kanyang mga kamay at paa, patunay ng kanyang sakripisyo. Sa loob ng mga araw, itinuro ni Jesus ang kanyang ebanghelyo. Pinagaling ang mga may sakit at pinagpala ang mga bata. Itinatag niya ang kanyang iglesia at ipinangako na siya ay babalik muli isang araw. Ang Aklat ni Mormon ay ang kuwento ng mga taong ito, isang patotoo ng mga pangako ng Diyos at ng kanyang walang hanggang pag-ibig para sa lahat ng kanyang mga anak. Itinuturo nito na ang Diyos ay may plano na palaging tinutupad niya ang kanyang mga pangako at sa pamamagitan ni Jesucristo, maaari nating malagpasan ang kasalan at kamatayan. Gaya ng paggabay ng Diyos sa mga Nefita, iniimbitahan niya tayong sumunod sa Kanya ngayon. Ang Aklat ni Mormon ay isang patotoo ni Jesucristo, isang gabay para sa lahat na nagsusumikap na hanapin ang katotohanan, pag-asa, at kaligtasan. Babasahin mo ba ito at tuklasin kung paano mababago ng mga pangako ng Diyos ang iyong buhay?